Twin Tower is back. Ito nga ang inihayag ni Gilas Team Manager Richard Del Rosario sa isang interview kagabi matapos ang laban ng Ginebra at TNT Tropang Giga sa Smart Araneta Coliseum. Magbabalik na nga ang 6'10" Phil Cyprus na si AJ Edu matapos itong mamahinga sa basketball dahil sa injury at hindi nakasama noong huling window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Makakatambal nga nito ang superstar big man ng Gilas Pilipinas na si Kai Sotto sa darating na second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Big boost nga sa kampanya ng Gilas Pilipinas si AJ Edu. Ganito nga inilalarawan ni Richard Del Rosario si AJ na ngayon ay nagpapakita ng kanyang magandang performance sa ongoing Japan B-League suot ang Nagasaki Velca jersey. Napakalaking bagay ang pagbabalik Gilas ni AJ Edu, lalo't ang susunod na mga kalaban ng ating national team ay ang isa sa mga powerhouse team ng Asia at never pa natin natalo na bansang New Zealand. Lima nga sa mga tall blacks ay may taas na 6'10" pataas. Ang kanilang mga top scorers ay sina Ethan Rusbatch at Tom Vodanovich na alam naman natin na pareho ng laro bilang import sa PBA suot ang Converge FiberXers jersey. Bukod kina Kai Sotto at AJ Edu, kumpirmado na rin na makasama sa 12-man lineup ng Gilas Pilipinas si Scottie Thompson matapos na hindi ito nakasama sa huling window dahil din sa injury. Inaasahan din natin na halos parehong lineup pa din ang ipaparada ni Coach Tim tulad na lamang ni Dwight Ramos, Chris Newsome, Calvin Oftana, Kevin Quiambao, CJ Perez, Carl Tamayo, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, Kai Sotto, AJ Edu, at ang naturalized import at Ginebra resident import na si Justin Brownlee. Matunog din ang pangalan ni RJ Abarrientos na makasama sa Final 12 ng ating national team kapalit ang nagpapagaling pa sa injury na si Jamie Malonzo. Speak of naturalized import, gusto din pala ni Coach Tim Cone na kuning naturalized import ng Gilas Pilipinas ang Blackwater Bossing import na si George King. Napahanga nga si Tim Cone sa galing ni George King na talagang pang NBA ang kalibre, lalo na nang umiskor ito ng 64 points sa 20 of 20 free throws na panalo kontra sa Rain or Shine 139-118. Umaasa nga si Coach Tim Cone na magiging naturalized import din ng Pilipinas si George King, kahanay ang current import na si Brownlee. Pero ang problema, mukhang matatagalan pa dahil si SMB import at Gilas Pilipinas naturalized import candidate na si Bennie Boatwright ay nakabinbin pa rin sa Kongreso ang kanyang aplikasyon bilang susunod na import ng ating bansa. Para kay George King, gustong-gusto niya na maglaro sa national team at makapagsuot ng blue and gold jersey na ang numero ay ang kanyang paboritong numero na number 94. Sa mga hindi nakakaalam, si George King at ang Phil-Am Utah Jazz guard na si Jordan Clarkson ay magkababata sa San Antonio, Texas sa Amerika. Kapag nakikita nga niya ang nagkalat na billboard ni Jordan Clarkson sa Pilipinas, partikular na sa kahabaan ng EDSA, kinikalabutan nga siya at umaasa na balang araw ay makapagsuot din ng tricolor jersey at magrepresenta ng bansang Pilipinas. Yun nga lang maliit na ang tsansa na mangyari ito dahil noong 2021 FIBA Basketball World Cup 2023 America's Qualifier, naglaro na ito sa Team USA kung saan hindi napapayagan pa na maglaro sa Pilipinas si George King base sa FIBA rules. Bihira sa mga dayuhan ang nangangarap na balang araw ay maitaas ang bandera ng Pilipinas habang tinutugtog ang lupang hinirang. Hindi lang ito usapin sa kung magkano ang sweldo ng isang naturalized import, kundi usapin din ito kung mahal mo ang isang bansa na minsan ay nagbigay sa iyo ng importansya, tulad ni Marcus Douthit, Andray Blatche, Justin Brownlee o maging si Bennie Boatwright. Ang isang George King ay napaka-importanteng pyesa sa ating national team sa mga darating na torneo. Naway magkaroon din siya ng pagkakataon na maging parte ng tinitingalang Gilas Pilipinas. O kayo ba? Pabor ba kayo na maging susunod na naturalized import si George King?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.